Inamin niya, nung naging prosecutor siya, nagtatanim siya ng ebidensya dun sa mga suspects na napapatay sa violent crimes. Kahit contradictory sa isa't isa, nasabi niya under oath. Sinabi yan ni Duterte ang lahat under oath.
Senator, related pa rin doon sa mga ang haba-haba ng sinabi ni former president, ano? May binanggit din siya na one point na napansin ko.
Oh, yun na nga daw.
Because he was explaining for a very long time kung bakit gano'n ang ginawa niya. Sabi niya, eh kapag hindi ko ginawa yun eh, ang bagal-bagal daw ng hustisya. Ano po yung tingin niyo dun sa sinabi niyang yon? In fact, yun din ang sinasabi ng ibang mga supporters ng kanyang war on drugs eh. That's why they are willing to embrace shortcuts to justice. Kasi nga daw napakabagal ng takbo ng hustisya sa bansa natin. Ano po yung masasabi niyo ron?
Napakabagal ng pagtakbo ng hustisya sa atin. Dapat alam na alam niya yon na isang matagal na problema bilang abogado rin siya. Naging prosecutor, paulit-ulit niyang sinasabi sa Davao City. But in fact, nung presidente siya, inamin niya. Nung naging prosecutor siya, nagtatanim siya ng ebidensya dun sa mga suspects na napapatay sa violent crimes. So ngayon, kapalit nung pagreporma sa justice system na lalo niyang minamaliit, itong shortcut niya na napakadugo na war on drugs. Nakikita natin hindi lamang nasakripisyo yung karapatang pantao ng libo-libong mga Pilipino, pero tingnan natin ano bang resulta ng kanyang pinagyayabang na war on drugs. Nag-improve ba yung problema natin sa problematic drug use? Talaga bang nahuli nila ang lahat ng mga big time drug lords? Mukhang hindi rin naman. And in the meantime, yung alternatibong sinusulong natin mula pa sa simula ng kanyang madugong war on drugs, yung public health approach sa problematic drug use, yung harm reduction. Sa wakas, ngayon, tinitignan ulit niya yan ng Departments of Justice and Health dahil nakikita sa karanasan ng lahat ng mga bansa sa mundo na nagsubok ng ganyang war on drugs kuno, hindi quote-unquote nagtagumpay, hindi talaga nasagot ang problema ng drug supply at lalong hindi nasagot ang problema ng drug demand or problematic drug use. Sa halip, yung public health approaches sa mga bansang iyon ang nagtagumpay at nagtatagumpay. So, aywan ko kung anong pinagyayabang ni Duterte dyan sa kanyang napakamadugo, napakapuno ng paglabag sa karapatang pantao at pati sa batas ng ating bansa na war on drugs niya.
At least po, Senator, napaamin siya, no? Well, he volunteered it yung death squads, very important.
Yes.
Kaya lang, Of course, lahat napansin merong inconsistencies, yung three points. Sinabi niya, meron daw kasamang police, later, mga gangster pala. Later, sabi niya, mayayaman na gustong sila mismo pumatay. Ano po yun? Mare-reconcile ba yun? Are you going to clarify that with him? Kung sakasakaling humarap pa siya?
Kung humarap man siya ulit o hindi, ang importante ay nasabi niya ang lahat ng iyon, kahit contradictory sa isa't isa, nasabi niya under oath. At yan ay pinaalala din ni Senate President Chiz. Sinabi yan ni Duterte ang lahat under oath. So, ang dami niyang nabigay na materyales sa DOJ at sa mga investigador ng ICC. At ngayong araw na nag-uusap tayo, inanunsyo ni dating Senador Sonny Trillanes na nakuha na ng International Criminal Court ang transcripts ng unang pagdinig ng aming Senate Blue Ribbon Subcommittee noong Lunes at kanila nang maaaral para sa kanilang paghabol sa accountability ni Duterte. Kaugnay nung yun na nga, yung EJ case, yung reward system, no? Sinasabi nga napaka perverse incentives yan. Kaya rin nagpatuloy at dumami ang EJ case. Imagine, lumabas din sa unang pagdinig namin, walang reward para sa aresto. Ang may awards at pataas ng pataas, depende kung gaano ka big time yung pinatay nila, ay para sa EJK. So, labas talaga sa kulambo ng dapat na mandate ng kapulisan natin na mag-aresto, magkalap ng ebidensya at maghain ng kaso. Saan pumasok dyan na maging punishers sila, no? Sa ilalim ng The Punisher na si Duterte.
Senator, nakausap po namin si Senator Koko Pimentel at sabi niya yung mga transcripts, kung gustong gamitin daw for prosecution, kailangan daw i-certify ng Senate. Kung hihingin ba yon ng ICC yung certification na yon, ibibigay ba, I'm sure ibibigay ng subcommittee, no? Pero kung ibibigay siya sa plenary, sa tingin nyo, papayagan yon ng mga senador? Tinatanong ko lang to kasi marami nakapansin na mukhang marami-rami yung kakampi din ni former President Duterte doon sa Senate, no? Hindi lang sila Senator Bong Go, hindi lang si Senator Bato de la Rosa. Sa tingin nyo, papayagan kaya yon ng plenary?
Marami-rami man o hindi ang mga kakampi ni Duterte sa Senado, may rules kami sa Senado in the conduct of investigations in aid of legislation. At hindi naiiba itong investigasyon na ngayon ng Blue Ribbon Subcommittee, lalo na sa napaka-importanteng issue ng war on drugs at saka EJ case. Kaya nananalig ako at makikipagtrabaho ako sa subcommittee chair para ma-access ito ng sino mang humingi, DOJ man yan o ICC.